Hi guys! Ayan, dahil day off natin today. Um, not that well, pero kailangan kong <laughs> mag-tidy up ng snow sa labas. Kaya ayan ang inday nyo. Palabas na. Naghahanap ng gloves yan. Hinanap ko sa ayan. Nakita din niya.
Ayan, nahanap ko din.
Ayan, naghahanda na. Palabas na tayo.
Ayan, binalak ko naman na lumayas na sa labas para umpisahan na ang pag uh,
Tidy up natin ang snow sa labas guys. Ayan. On muna natin.
pagta-tidy up ko <laughs> ng snow. Ayan ang buhay natin ngayon, guys.
Ayan, makita nyo naman ang snow.
May sakit ako actually.
Umpisahan na natin.
Pero kailangan eh.
Siyempre, hinanap ko naman yung ano, pagpala natin.
May sakit din yung asawa ko eh. Buti tayo kung may sakit tayo mga Pinay, caring-carry pa rin natin.
Ayan. Kaya,
Lakas pa rin tayo.
andyan na.
Pero ang asawa ko talaga, Diyos ko, naawa ako.
Pala na tayo.
Pag may sakit talagang lutay ang afam ko.
Pala ng snow. Hindi siya ganun kakapal, guys.
Ayan, kaya nagpapakalalaki tayo today.
Pero kailangan tanggalin kasi baka maging ice siya, pangit ba?
<laughs> Hindi, normally, dito sa ibang bansa, sa most sa mga win, may mga winter season.
Mahirap pag-drive ng kotse. Supposedly may ano ako eh. O yan, ayan.
Kaya babae ka, kailangan mo talaga tumulong mag uh, tidy up ng snow kasi ang dami.
Sige, sige, banat, banat mo. Banatan mo pa yan. Ayan, ganyan. Ganyan.
Eh kung everyday ba naman mag-snow, diba?
Oo, oo, di ba? Kayo, macho talaga.
Ayan naman ang ayan ang, ang iyong kapuso.
Di, mabigat siya kasi wet siya. Wet yung snow, mabigat. Kaya tingnan mo naman, tulak-tulak na lang.
Sige. Snow pa more. Mabigat nga ang mag-ano.
<laughs>
Oh, mabigat ha. Tingnan nyo naman ang sige.
Diyos mio, Maria. Oh, ayan, oh, ang lakas ni Exo, oh.
Bilis, bilis, bilis.
Lakas.
Ayan.
Yan talaga buhay natin dito sa Norway.
Oo. Ganyan, may pa ganyan-ganyan pa siya.
Kailangan din natin tulungan ang mga asawa natin eh.
Kaya, yan ang ginawa ko.
Lalo at may sakit siya.
Hindi siya ganun kakapal nga today, guys.
Hmm.
Pero, spring na dito sa Norway.
Mas gustong gusto ko na ako ang magkasakit kaysa sa asawa ko kasi kapag yung asawa ko may sakit, Diyos ko, feeling ko katapusan na ng mundo.
Pero, tingnan nyo, nag-snow. Ay, Diyos mio, Marimar. Sige, kaya banat. Mamaya, eh, kape tayo.
Pero kapag ako may sakit na ako, lakas ko pa rin.
<laughs> Ayan, ganyan lang yan, guys.
Siyempre tayo pa mga Pinay. Laban lang. Pero yung asawa ko pag siya may sakit, ano, naawa ako. Uh, iba pa rin. Mga puti may sakit. Parang uh, lutay na lutay sila.
Ayan, dahil uh, napagod na, i-check na muna natin <laughs> ang vlog natin.
Diyos ko, ayan naman. Nag-report ka muna.
Ayan.
Naayos ko kasi tabingi. Ayan guys.
Sige pa. Hindi pa tapos yan, guys.
Ayan, ganyan lang ginagawa ko.
Around uh, ten minutes ako nag
Mag-vlog man tayo. Ayan, tapos na. Oh.